<laughs> Hello, mapagpalang araw sa ating lahat ulit. No? Ito guys ha, kasi maraming nagre-request at maraming naiinis doon sa post ko na bypass ng Pagbilao. Yung hindi na tayo dadaan sa bayan ng Pagbilao. Ngayon, ito papunta tayong Bicol guys ha. Papunta tayong Bicol. Ito, kukuhanan ko ulit para sa inyo po. Para hindi na kayo mainis. At hindi na rin mabitin. Ito, para maklaro talaga kung saan kayo liliko. O ito, kaliwa tayo dito guys mamaya ha. Hindi na tayo dadaan ng bayan ng Pagbilao. Okay, para medyo, at saka maano dito, medyo mas mabilis ka makatagos doon sa kabila kaysa dadaan ka ng bayan ng Pagbilao. Yan na. Para magkaalaman ng, kasi maraming ano eh, maraming nabitin doon. Okay. So tingnan nyo guys ha. Huwag kukurap ha, para ito ano to. Yung bypass ng Pagbilao. Marami ding nagtatanong, "Uy idol, pwede din palang dumaan dyan." Oh, ito guys. Kasi pinara kami dito, dito ako pinadaan eh. Nakaraan. So, tuloy natin to. Oh, ito na yan eh. Ito na yan ha. Eh, medyo mas okay dito daanan. Ayan na yun. Oh, di ba? Oh. Nung nag-vlog tayo, marami nang dumaan dyan guys, oh. Oh, nung nag-vlog tayo, marami nang dumaan dyan. Diba? So, dito tayo. Okay. Kaliwa ha, may nakalagay oh, welcome to Pagbilao, Quezon. Oh, dito tayo. Okay, para stamp break. Ayan oh, Sans Ice Plant. Oh. Yan. Diba? Okay. So, maraming mga ano eh. So, shoutout nga po pala ako sa mga followers ko. At lalo na dun sa mga bagong nag-follow, maraming salamat po sa inyo guys. Ngayon po ay nasa 135,000 followers po tayo. Malapit na pong maging 136,000. So tuloy-tuloy lang po yung pagpapanood nyo ng vlog ni Bitiranong Byahero. Ito naman po ay ang mga vlog natin eh, marami pong makukuha kayo dito na mga diskarte, idea o pamamaraan sa pagmamaneho, lalo na sa safety awareness. So, Ang vlog po natin ay para po ito makatulong talaga sa mga kapwa Pilipino, lalo na yung mga nag-uumpisa nagmamaneho, lalo na yung articulated vehicle, no? Mga trailer. So ito guys, marami po tayong post dyan. Pagpilian niyo lang po. Gaya ng sabi ko, lagi, pag meron na, wag mo nang damputin. Pag wala pa, damputin mo, wag kang mahiya. Oo. Siguradong magagamit mo yan. Dito tayo, guys. Yan, para maklaro, clear. <laughs> Yung post natin nakaraan, papunta naman tayong Maynila. Eh ngayon, papunta tayong Bicol. Ayan, yes, buddy. Oh. Ah, ayan, oh, may mga truck na, oh. Oh. <laughs> Short ka ba? Sige, paunahin na kita. Ah, galing, oh. Nice one. Shout out sa'yo, buddy. Malaglag yung forklift mo, ha. Oh. Shout out po sa mga followers ko. I love you guys. Maraming salamat po. Yan. Ito, shout out din kay Kuya Tol Rene. Ayan, si Tol Rene, oh. Tol! Shout out, Tol! <laughs> Adi, nung nag-post tayo, Tol, umabot din ng mga ano to, ah. Tayo ba yung nagsama? Ng mga
Oo, ayun.
3 point.
Yung 16 hours.
Ay, ganon? Oh, nag-million views na yun, Tol, ah. Maganda nga to si Tol Rene, ah.
Oo.
Sama.
Pasalubong.
Yan. Dito, oh. So, ayan na, guys. Marami na. Simula nung pinost ko yung ano, ang dami nang dumaan, no? Oh, ang dami nang dumaan. <laughs> Kasi, hindi talaga yung dumadaan dito tuloy. <laughs> Oh, ayan, marami nang dumaan, no? Nag-post tayo, maraming dumaan. So, I hope na nakatulong para lumuwag yung biyahe at bawas stress sa traffic. Oh. Yan, guys. Kahit paano. Pasensya na, medyo maliwanag pa ba lang? Maliwanag pa ba? Klaro pa ba?
Oo.
Okay. Shout out sa cameraman ko, si Jason Susan ng
Batang Negrosanon.
Yo, Negros. Di kadamo iya daw Ilonggo sa Negros, ha? <laughs> Di kadamo ya sa Negros, sa Ilonggo.
Damo tikal.
Damo tikal. Hindi. <laughs> Mabato sa aton niya.
<laughs> Yan. Dito to. Saan nga sa inyo lang? Negros lang? Sa?
Victorias City lang.
Ayun, Victoria. Victoria.
Victorias.
Ay, Victorias.
Oh.
Victorias. Yan.
Victorias.
Mga taga Victorias dyan, nandito yung kababayan nyo.
Malalambing na salita.
Ayun, mga <laughs> Unang sama mo lang?
Yun.
Unang sama mo dito?
Oo, first time ito, First time eh.
Bicol, ano? So, ayan. Panoorin nyo lang itong mga vlog ni Bitiranong Byahero. Meron din po tayong i-post tungkol doon sa ano, napanood natin doon sa tawag dito, yung kamara na yung mga truck daw eh dumadaan sa MacArthur, mga overload. Ayan, ipupost natin din yon. Meron ako ipupost para maintindihan nila kung bakit hanggang ngayon meron pa rin overload. Hindi mo maiiwasan yan, may overload talaga, sir. Lalo na yung mga produkto o product na hindi naman ganun ka mahal ang presyo ng biyahe, tapos laging yun ang pinakakailangan, lalo na sa mga ano, pagsisiminto ng kalsada, infrastruktura, building. Yan. Meron po akong ipopost dyan, guys, para maliwanagan o malinawan din sila kung bakit hindi nila masugpo-sugpo yung mga overloading. O, dahil meron na mga biyahe na talagang napakakunti lang yung bayad. So ito guys ha, Pagbilao, guys, ano, dami ng dumaan, no? <laughs> Nakakatuwa, no? Yan, si Bitiranong Byahero nag-vlog niyan, ay, mga buddy idol. Ang lalo ng mga followers ko. Yan. Mas mabilis dito, doon kasi pag ganitong oras, mag-aalas 6 na, matraffic doon. Linggo. No? Linggo ngayon. September 14, 2025. Yan. Yung daan natin. Marami nang dumadaan dito. <laughs> Para klaro ba? Klaro.
Kasi yung mga ibang kabady natin, nag-alangan na dumaan dito kasi nung ano kasi ba, pinagbabawal pa. Oo, pinagbabawal pa. Kaya ngayon, tama yung biyahe ko naman, natapat na dito kami pinapasok. Hinarang kami doon sa highway, pinapapasok kami dito. Okay, kaya inagapan ko na kaagad na mag-post at i-vlog eh, para naman malaman o malaman ng mga kapwa ko driver na, uy, pwede na pala dumaan. Di ba? So, pagpasensyahan nyo na po, medyo ginabi na tayo. Pero saglit lang ito, ilang minuto lang ito, guys. Mas mabilis pa rin dito kaysa doon sa kabila. Kasi doon, pag may one way, one way lang doon, eh pag may masiraan,
Taas lang.
haba ng traffic doon.
Taas oh.
Ayan, haba ng traffic, tapos doon na. So, ito, maluwag. Ulitin ko ha, bypass road ng Pagbilao. Napakabilis lang nito, guys. Tingnan niyo yung video dyan. Kung ilang minuto yung video, ganun lang din ang minuto <laughs> ng pagdaan natin dito kung gaano kabilis. Oh, yeah. Pati popcorn, napaw siupaw. <laughs> Lalim pala yun. Ayan. Hindi ito katulad ng Gumaca na bypass na napakataas. Hindi. Ano lang to? Mild lang. Kaya lahat dito. Walang iniintinding ano, critical. No? Normal lang. Normal lang yung ano, ahon, lusong. Ayan. So ayan guys, oh, andito na tayo guys, oh, nakalabas na tayo. Oh, yan na yung highway, oh. Oh, di ba? Ang layo ng na ano, nalaktawan. Minsan naliligaw din yung si sir, oh. Doon ka sa kabila, sir. <laughs> So, dito na tayo, guys. Di ba? Ah,
To Bicol.
di ba? Ang bilis, di ba?
Oh, so yun lang guys, no? Eh sana ay makatulong. Oh, yung mga kapwa ko ng mga truck driver dyan, o mga driver lahat. Oh, ito yung bypass ng Pagbilao. Lagi po tayong magdasal, manalangin sa araw-araw nating hanap buhay sa larangan po ng manibela para po sa ating mga mahal na pamilya. No? Saludo po sa Bitiranong Byahero, sa lahat ng mga Pilipino truck driver at sa mga driver lahat na kahit saang sulok man ng mundo, nagbibigay respeto at galang. Kaya po, sumaludo ako. No? Ang pinakamalupit na hashtag natin, basta't Pilipino, magaling yan. I love you guys. God bless po. Fire!